So kinat na nga natin yung uh, yero ng uh, plastering nito sa may kabila, no? Yun, para ma-set na natin yung ano niya. So yun ang uh, allowance na hinahabol pa natin, no? Nasa two inches pa. So magandang morning na naman sa atin, no, mga katoto, and welcome back to our YouTube channel. So sa araw na to, meron lang tayong uh, gagawin, no? Itong uh, second floor dito kay, uh, kay Utol, no? Medyo uh, papunta na naman tayo sa <laughs> trabaho, eh nga madugo. <laughs> So ito, uh, naigawa na natin siya ng step. So hindi muna natin ikakabit yung lahat ng step, ha. Bububun muna na siya bago natin siya i-fix, no? Uh, kasi uh, masasalanta pa ito ng mga sementong ipupukol natin sa taas kasi kukunin natin yung uh, tamang sukat ng uh, pader sa taas, no? Kasi medyo ano na naman yan, dispalinghado na naman. <laughs> Lagi tayo natatapat sa mga dispalinghado ng mga katoto. Itong uh, hagdan na to, uh, tapos na naman na to, kinabit na natin siya. So konting adjust na lang siya. Kasi nga medyo uh, maliit yung runner, tapos malalapad yung step natin. Gagawin na lang natin paraan. So yung mga pyesa, nandito pa naman sila, no? Yung mga step natin, no? Ito na rin yung ibang ginagawa natin dito sa labas. Yan. So hindi muna natin siya kinabit, no? So uh, waiting muna itong uh, nandito sa may labas natin, no? Kasama natin si Utol para sa uh, <laughs> forma-forma, <laughs> Utol, ah. <laughs> Mukhang takot umitim, naagwatis, uh, complete uniform. So magagayak muna si Utol nung uh, gagamitin natin pampalitada, no? So tayo naman ay uh, magle-layout na tayo sa taas.
Ito na nga mga, mga idol, yung uh, pagka inilayout natin na original dun sa letting natin sa poste. Ayan, mauubos yung ating hagdan. Ito ang difference niya. So ang hagdan natin, ang laki na makukuha. Worth eight. eight inches siya, ano ang mawawala. Pagka inilayout natin siya dito sa tamang procedure is, ayan siya, twenty centimeter. So ang laki ng makukuha sa kahoy. Dun sa ating runner sa hagdan is mapatak na siya ng six inches ang masasalanta sa hagdan natin. So malaking uh, ano yan, no? Bagay. Tayo sa ano, sa solusyon tayo ng mga idol. So dito na natin siya kukunin sa four centimeter, no? Yan. So uh, ito papalatadaan muna natin bago tayo makapag-asinta dito sa taas na to. Sa bubong ng uh, anak naman ng may-ari ito, no? So dito parang ang liit lang ng uh, makikita, pero pagdating dito sa gitna mga idol, masyado nang malaki to. So ayan siya, oh. five inches na, no? So lampas pa, four, four inches lang ang hollow block, pero dito, oh, mapatak na siya ng five inches. So pagdating pa to sa taas, naaabot pa siya ng seven inches. No, pahiga kasi yung uh, asintada nitong uh, plastering ng kabilang bahay, no? So, so tatanggalin natin tong yero na to, kakatingin natin siya, ipapasok natin yung ano, para wala maging tulo sa may kapitbahay. Solusyon nga natin mga idol is uh, humabol muna tayo ng uh, palitada dito, no? So uh, sobrang kapal nito. four inches ang magiging uh, palitada. So susupport tayo ng uh, alambre sa ano, mga concrete nail, no? Kailangan natin tamnan mga idol, masyadong uh, makapal yan. Mahang siya. Kuya muna tayo naglalagay ng mga concrete nail, no? Yung pagtatalian natin ng mga alambre, no? Support.
Ano mga katoto, prepare na natin itong ating uh, <clears throat> support, no? Itong ating uh, alambre tsaka yung mga concrete natin, no? So sa kapal ng uh, palitada natin na to, pwede natin maglagay ng support, no? Check natin muna mga katoto kung uh, okay na yung iginayak ni, ni, ni Utol na semento natin, no? Para makapag-pondo na tayo dito ang patigas na patigas hanggang sa kumapal. So bago natin uh, ayusin itong sa taas, no? So papatungan natin to ng hollow block pa to. Uh, sa mga ten feet pa to mga katoto, pang uh, block dito sa ating uh, hagdan, no? So pagka umulan kasi kailangan na naka-safety to. Seal. So hindi dapat makapasok dito para sa first floor. Kailangan na uh, nakasigurado tayo dito nga uh, selyado itong taas na to. Ayan na mga katoto, nagsisimula na tayo nga tumapal ng semento, no? Almost uh, four inches yung kapal niya, no? Kaya sinuportahan natin siya ng uh, pakot alambre. So ayan na mga idol, kunti na lang. Nahabol na natin yung uh, kapal na kailangan natin mga idol. Kaya naman sa lugar na to mga idol, pag nag-asinta ka ng hollow block, pupulot-pulot ka na lang sa paligid. Oh, ang dami. <laughs> Yun. So kailangan tayo ng hollow block dito, no? Para maasintahan natin, <laughs> mamumulot na lang tayo sa paligid. Ang dami. <laughs> Ayan, yan. Kaya siguro mga ano na lang to, mga santimbang uh, buhangin na lang to. Makukuha na natin yung uh, eksaktong kapal na kailangan natin, no? Ito na. Finish na natin siya dito. Ayan, konti na. Nag-aalot pa si Utol dun, no? So pagtagas nito by tomorrow, papatungan na natin siya ng hollow block. So mga nandito tayo sa taas ng uh, second floor mga idol. <laughs> Masyadong mainit. So ayun, uh, bababa muna tayo para si Utol ay uh, paghalo ng uh, sementong gagamitin pa natin dito, no? Konti na, mga isang timba na lang siguro. Uh, makukuha na natin itong uh, eksaktong kapal na kailangan natin. Okay guys, yan, no? Natapos na natin siyang uh, napalitadaan, no? Nakuha na natin yung uh, kapal na kailangan natin. So patitigasin muna natin to, no? Para makapag-asin tayo tayo tomorrow. Kailangan muna natin siyang patigasin. So babalikan natin siya by tomorrow.